Yes! Dali ulit. Oh, nakadali din. Yes! Morning mga idol, good morning. Welcome, welcome. Dito. Fishing activities naman tayo dito sa Baseco ulit. Ito lang kasi yung spot na hindi natin mabitawan so far na kibitan pa. Kasi pag tag-ulan na, wala na talaga totally. Pag pumapasok na yung tubig dito sa dagat, humahalo na yung tubig na galing ng Laguna de Bay, ayan na, medyo mag-off. May kagata ng mga bakuko. Pero wala pang malakapas, tsaka kitang na nasisimpuhan natin. Ito yung lakarin mga idol na dito galing sa parking. Sa may basketball court doon sa may Baseco, mga lalakad ka muna mga 30 minutes depende sa lakad mo. Kaya dito pa lang 30 minutes, nakapag-exercise na aga-aga. Nakakalakap na ng hangin na mula sa dagat. Kaya sarap dito. Nandito na tayo sa spot mga lods. Dito tayo. Ayun again, yung halang Manila Bay. Yan ang Dolomite. Ayun o, Dolomite yun. Nasa dulo tayo sa Parola. Nahilo-hilo na ako sa kakalakad dito. Gutom na ako talaga. Ano ba ito parada yun? Ha? Akin na mga ito, good size. Oh. Uy, huwag kang maninik ha. Oh. Nadali ni Nilo. Naka one man down. Yee! Abaw, abaw, dagdagan natin yan. Tara!
So yun mga lods, ang sitwasyon talaga dito ay iiwanan mo lang yung fishing rods mo, nakaantabay lang tayo kung kailan hilain. Dahil sa sobrang init, siyempre nagkukubli tayo kung saan medyo malilim. So yun, after 1 hour na talagang wala pang kibitan, kaya lumipat kami ng spot dito, mag-asuhos tayo. Malapit na po ito sa may Baseco, sa may Makabayan. At dito tayo mag-enjoy mga lods, baka madagdagan pang huli natin ng mga asuhos. At ayun na nga mga lodi, may strike na.
Kibit, may kibit. Tanggal na yata yung pain. Ah, ito na. Ito na, may laman na ito papa. Tumunog na eh.
Oh! <laughs> Asuhos! <laughs> Ang ganda mga lods! Nakadali din! Yes! O, ano ba? Sarap nito. Sabi ko, dagdagan tayo rito eh. Dali ulit.
Mayaman eh.
<laughs> Eh! Uy! Ano to? Dito ano ah? Oh. Ayan. Ito. Naku, nalaglag pa. Naku, ganda. Ay, sunod-sunod papa. Ano ba yan? Yee! Uli. Gandang size oh.
Nag-message ka na.
Yes! Yes! Ganda na size oh. Hindi ko natanggal yung ano pain.
<laughs> Tipid ah.
Tipid ah. Tipid ka boy ah. Dapat maliit pala talaga pain niya.
Kaya nga.
Okay oh.
Sabi mo nga.
Liit lang. Basta yung... Shout out, shout out, idol.
Shout out sa inyo.
Sana makahuli ka ng madami ha.
Makakahuli na si Kuya ng marami. Shout out mo pala.
<laughs> Ito mga asuhos natin, oh. Madami na tayo. Tatlo na. Yee! Talaga kayo, magkapit tayo ng marami.
Sahog to eh.
Oh, ayos yan.
Durado.
Kilaw na yan, ano?
May nakahanda na oh.
Ha?
Lagay na na.
Kadarating ko lang.
Ah, darating mo lang.
Nabutete pa.
Nawala kami dito sa dulo, walang bakuko doon.
Walang bakoko.
Wala.
Sa parts, hindi kayo pumukol.
Doon nga kami, nag-ubos kami ng oras doon eh.
Wala, wala nang yung mahuli.
Tingnan mo. Daming mga anglers, mga lods oh. Asuhos ang tinatarget kasi wala nang bakuko. Ayan oh. Oo. Kami maya-maya konti, malapit na maubos yung kumain namin.
Ang oo. Alin ko na.
Saan na butas man? Ah.
Ah, dito na malabon ko na. Sa biro.
Yan, sobrang init na. Out na tayo, out na.
Time check. Time check.
Oras na ba? Ano oras na ba?
Alas 11:45.
Oh, 11:45. Kaya pala, tirik na tirik na eh.
50.
Ano, okay, naka-apat.
Zero.
Pero bad, pero okay na yan.
<laughs>
At least nag-enjoy. Oops, tara!